Hello guys mga ka-good vibes, alamin sa videos na ito ang mga maswerteng halaman ayon sa Feng Shui. Manood lang po kayo guys ng video ko hanggang matapos. Maraming salamat po and God bless you everyone. Hello guys mga ka-good vibes, welcome back to our channel. By the way, I'm Jenkylie Vlog. Today's video, isi-share ko po sa inyo ang mga maswerteng halaman ayon sa Feng Shui. Manood lang po kayo ng video ko hanggang matapos mga ka-good vibes. Maraming salamat po and God bless you everyone. Mga swerte na halaman ayon sa Feng Shui. Sa Feng Shui, ang mga halaman ay isa sa pinakamahalagang elemento na balansehin ang mga enerhiya ng bahay. Ngunit hindi lamang ang anumang halaman na gumagana para sa hangaring ito. Talagang may ilang mga halaman na swerte ayon sa Feng Shui. At iba pa na mas mabuti na huwag kailanman magkaroon ng alinman sa loob o labas ng bahay. Maswerteng halaman ayon sa Feng Shui. Number 1. Bamboo. Ang kawayan ay isa sa pinakarirekomendang maswerteng halaman para sa Feng Shui, kaya naman sa ilang okasyon ng taon ay kadalasang dinadala ng mga tindahan ang halaman na ito para mabili ng mga tao na ibibenta bilang maswerteng kawayan. Ayon sa sangay na ito, makakatulong ang halaman na makapagdulot ng magandang kapalaran, ngunit mag-ingat para maging ganito, dapat meron kang tatlong tangkay, isa para sa kaligayahan, isa para sa kalusugan, at isa para sa mahabang buhay. Kapag inilagay ito sa bahay, palaging sa hilagang silangan kung nais mo ng kapalaran o sa silangan kung nais mo ang kaligayahan at kalusugan. Number 2. Sea fern. Mag-ingat sapagkat hindi lamang ang anumang pako ang may bisa, ngunit tumutukoy kami sa lalaking pako. Nakakaapekto ang Dryopteris. Ang halaman na ito ang maglilingkod sa iyo bilang proteksyon ng iyong tahanan, ngunit pati na rin sa mga taong naninirahan dito. Pagtulong sa masamang energies na huwag tumulog sa iyong bahay. Kung malapit mo ito sa mga tao, maiimpluwensyahan nito ang kanilang kumpiyansa sa sarili. Pagpapabuti nito tulad ng para sa lokasyon nito, laging maghanap ng isang lugar kung saan mayroong itong kahalumigmigan at sikat ng araw. Number 3. Bulaklak ng lotus. Ang kakaibang halaman na ito ay hindi karaniwan sa dekorasyon ng halaman sa Espanya, ngunit ang totoo ay isa ito sa mga pinakamahusay na halaman para sa swerte ayon sa Feng Shui. Sa kasong ito, ang bulaklak ng lotus, pangunahing ito nakakaimpluwensya sa kalusugan, hindi lamang ng mga tao kundi ng tahanan, pati na rin ang kapalaran. O ano ang pareho? Ang mga magagandang vibe sa inyong tahanan at sa iyo, ang pagkakaroon ng pakikipag-ugnay sa tubig, at ang pagkakaroon nito ay matatagpuan sa kahoy o malapit dito. Lilikha ka ng isang malakas na tandem para sa mahusay na mga enerhiya.
Number 4, masarap o mga makakatas na halaman. Mayroon silang kalamangan na hindi nila kailangan ng pangangalaga at makakalimutan mo sila. Ngunit para din sa Feng Shui, sila ang mga halaman na nakakaakit ng swerte sa bahay. Palaging irerekomenda na itago sila sa mga terraces, windows, balconies upang maglingkod bilang kalasag laban sa masamang enerhiya. Sinubukan na pumasok sa bahay bilang karagdagan kung mayroon kang isang opisina sa bahay o isang lugar upang mag-aral para sa malaki o maliit, ang paglalagay ng isang crush ay maaaring makatulong sa mga manas energies at saloobin na mawala. Number 5, bonsai. Ang bonsai ay isa sa mga pandekorasyon at kaakit-akit na elemento na pinakagusto namin, bagaman maraming beses na mayroon kaming mga seryosong problema para sa kanila upang mabuhay ng lampas sa ilang buwan. Ngayon, para sa Feng Shui, ito ay isa sa mga halaman para sa swerte na dapat meron ka sa bahay dahil hindi lamang itong nakakaakit ng kapalaran, ngunit nagbibigay daan din, positibong enerhiya, dumaloy sa pamamagitan ng iyong tahanan, pagtigil sa mga negatives. Tulad ng para sa pagkakalagay nito, gamitin ito sa mga balkonahe, hardin o sa tabi ng isang bintana upang magsilbing proteksyon na kalasag. Number 6, Lila ng Afrika. Sa mga pamilya ay maaaring magkaroon ng mga salungatan at mga problema sa pera na sa huli ay nagtatapos sa pagkuha ng toll sa mga relasyon sa mag-asawa at sa mga bata. Kaya sa mga halaman ng swerte ayon sa Feng Shui, makakatulong ang Afrikanong lela, mediate sa pagitan ng masamang energies, pag-direct sa mga ito sa positibo at pagtulong sa kalusugan at proteksyon ng pamilya. Upang magawa ito, dapat mong ilagay ito sa anumang silid sa silangan. Number 7, Orchidea. Ang orchids ay isa sa mga halaman na swerte ayon sa Feng Shui. Ngunit isa rin sa mga iyon mas positibong mga enerhiya na akit at dalhin. Iyon ay ang pagkakaroon ng isa ay gumawa ng positibong mga enerhiya na nagmula mula rito. Ito ay isang simbolo ng kadalisayan, pagkamayabong, pagiging perpekto at paglago. Tungkol sa lokasyon nito, kailangan nito ang isang maaraw na lugar ngunit kung saan hindi ito nakakuha ng direktang sikat ng araw, inilagay sa isang window, magtatagal ito sa iyo ng mahabang panahon. Number 8, Basil. Ang basil ay madalas na nakaistilong sa tag-araw, tulad ng ginagamit sa maraming mga tahanan laban sa mga lamok. Ang hindi mo alam ay nakakaakit din ng swerte habang paalisin ang masama. Bilang karagdagan, magsisilbi itong tumawag sa pera na nagpapahiwatig na sa isang bahay o sa isang kumpanya maaari itong maging isang mahalaga. Ilagay ito sa mga bintana upang bigyan ito ng ilaw. Suriin na ang temperatura ay hindi bumaba dahil nasira ang halaman at tiniyak ng tubig na maayos itong maubos. Kakailanganin mo lang iyan. Number 9, Anthurium.
Anthurium, ito ay isa sa mga pinakaginagamit na halaman na nakakaakit ng swerte at nailalarawan sa pamamagitan ng isang espesyal na ningning sa mga dahon at bulaklak nito na ginagawang parang plastic, ngunit sa katunayan ay hindi. Naghahain ito para sa swerte ngunit particular para sa akitin ang mga energies na makakatulong sa mga romantikong relasyon at ito ay kilala bilang isang halaman ng sexual na pagnanasa, pag-ibig at pag-iibigan. Madali itong alagaan dahil nangangailangan lamang ito ng pagtutubig kapag ang lupa ay natuyo, kahalumigmigan at ilaw. Marami pang mga good luck na halaman ayon sa Feng Shui. Disclaimer, ang lahat ng impormasyon pong ito ay base lang sa research ko. Sharing good vibes always lang po. Hello guys mga ka-good vibes, I hope may natutunan po kayo sa videos ko na ito. If you like my videos, just give me a like and just leave a good comment and share. And don't forget to subscribe. Thanks for watching my videos mga ka-good vibes and God bless you everyone.